Magandang uh, tanghali guys. Ito, uh, maganda ang uh, araw ngayon guys na maraming mga estudyante nagpuntahan dito sa amin guys para kumain ano. Kaya magandang araw para sa aming uh, maliit na business ano guys na carenderia. Kasi guys, meron ditong uh, malapit na eskwelahan dito sa amin. Uh, hindi naman totally malapit, kaya lang uh, siguro ba wala talagang uh, mura kasi yung uh, ulam namin at saka talagang kung sa quality talagang quality rin yung uh, lasa ano guys, kaya siguro nagustuhan din nila, kaya uh, kaya may nakatikim na mga bata na nagkwento sa mga ibang mga kaklase nila, kaya may pumama, marami sila ngayon pumunta dito. So thanks God sa blessing ano guys. So guys, nagpapasalamat din ako sa inyo ano, sa inyong uh, tuloy na patuloy na panonood sa aking uh, maliit na channel. Thank you very much guys. Ingat po tayo lahat.